Aries, Panginoon naming makapangyarihan, sa araw na ito, dalangin ko na alisin mo ang anumang negatibong enerhiya na bumabalot sa akin, punuin mo ng liwanag ang aking puso, isipan, at buong pagkatao upang maging masigla at puno ng lakas ang aking araw. Bigyan mo ako ng gabay upang magawa ang mga bagay na makapagpapabuti sa aking pamumuhay at makapaghatid ng kasiyahan sa mga taong mahal ko. Naway maging matatag ako sa harap ng anumang hamon at manatiling positibo sa lahat ng pagkakataon. Amen. Taurus, aming Panginoon, sa iyong kabutihan ay nilalapit ko ang aking sarili upang linisin ang aking paligid mula sa anumang negatibong enerhiya. Punuin mo ang aking araw ng kapayapaan at lakas upang maisakatuparan ko ang mga bagay na makakabuti sa aking pamilya at sarili. Bigyan mo ako ng kaliwanagan ng isipan upang makagawa ng tamang desisyon, at ng kasiglahan upang harapin ang araw ng may saya at determinasyon. Amen. Gemini, Diyos na mapagkalinga, dumudulog ako sa iyo ngayong araw upang hilingin ang iyong pagpapala. Alisin mo ang anumang negatibong enerhiya sa aking buhay at palitan ito ng liwanag na magpapalakas sa aking kalooban. Gabayan mo ako sa aking mga gagawin, bigyan ng sigla ang aking pagkilos, at naway maghatid ako ng mabuting epekto sa mga taong nakapaligid sa akin. Salamat sa iyong pagmamahal at biyaya. Amen. Cancer, aming Ama, sa iyong harapan ako'y naninikluhod upang hilingin ang paglilinis ng aking paligid mula sa negatibong enerhiya. Punuin mo ako ng pag-asa, lakas, at kaligayahan upang maging handa sa anumang pagsubok na darating. Naway magpatuloy akong maging instrumento ng kabutihan sa aking pamilya at mga kaibigan. Salamat po sa iyong walang hanggang paggabay. Amen.
Leo, Panginoon ng lahat, idinudulog ko sa iyo ang aking mga alalahanin. Linisin mo ang aking puso at paligid mula sa anumang negatibong enerhiya at punuin mo ako ng lakas at inspirasyon. Bigyan mo ako ng tapang upang maharap ang mga hamon at patuloy na maging liwanag sa buhay ng iba. Dalangin ko ang iyong gabay sa bawat hakbang na aking tatahakin.
Amen.
Virgo, makapangyarihang Diyos, ngayong araw ay hinihingi ko ang iyong biyaya at proteksyon. Alisin mo ang anumang negatibong enerhiya na maaaring humadlang sa aking tagumpay, punuin mo ang aking puso ng sigla at inspirasyon upang magampanan ko ang aking mga tungkulin ng buong husay. Naway manatili akong nasa iyong gabay at pagmamahal. Amen.
Libra. Aming Diyos, sa iyong liwanag ako'y sumasamo. Alisin mo ang anumang negatibong enerhiya na bumabalot sa akin at punuin mo ang aking puso ng pagmamahal, kapayapaan, at sigla. Gabayan mo ako sa lahat ng aking mga gawain at naway maging daluyan ako ng iyong biyaya para sa iba. Salamat po sa iyong walang hanggang pagmamahal. Amen.
Scorpio, mahal naming Panginoon, hinihiling ko ang iyong gabay ngayong araw, linisin mo ang aking paligid at isipan mula sa anumang negatibong enerhiya, punuin mo ako ng lakas, karunungan, at pag-asa upang magampanan ko ang mga bagay na makapagbibigay ng kaginhawaan at kasiyahan sa aking pamilya at sarili. Salamat po sa iyong walang sawang pagbibigay ng pag-asa at liwanag sa aming buhay. Amen. Sagittarius, Diyos naming maawain, itinataas ko sa iyo ang aking araw, alisin mo ang anumang negatibong enerhiya sa aking paligid at punuin mo ako ng lakas at kaligayahan. Gabayan mo ang aking mga gawain at gawaran mo ako ng tagumpay sa lahat ng mabuting layunin. Naway maging biyaya ako sa mga taong aking makakasalamuha. Amen.
Capricorn. Aming Panginoon, nilalapit ko ang aking sarili sa iyong dakilang presensya. Alisin mo ang anumang negatibong enerhiya na pumapaligid sa akin at palitan ito ng pag-asa, lakas, at kagalakan. Bigyan mo ako ng malinaw na isipan upang magawa ko ang tamang desisyon at patuloy na maitaguyod ang kaginhawaan ng aking pamilya. Amen.
Aquarius, Panginoon naming mahabagin, itinataas ko sa iyo ang aking araw, linisin mo ang aking isipan at paligid mula sa anumang negatibong enerhiya at bigyan mo ako ng lakas at inspirasyon upang magawa ko ang mga bagay na may kabuluhan. Naway manatili ako sa iyong gabay sa bawat hakbang na aking tatahakin. Amen. Pisces, aming Diyos na mapagmahal, sa iyong harapan ako'y naninikluhod upang humiling ng iyong biyaya. Alisin mo ang anumang negatibong enerhiya sa aking paligid at punuin mo ako ng lakas, kasiyahan, at liwanag. Gabayan mo ang aking mga hakbang at naway magtagumpay ako sa lahat ng mabubuting bagay na aking sisimulan. Amen.